And ayan na. <laughs> The second part of our mukbang here dito sa Mati. I don't know the name of the resto or ano ba to? Restaurant ba? So, andito nakikita niyo naman ang pang high blood ni Mareng Mar. <laughs> Ayun sila mga bakla. Oh. Ayan, kumakain sila. Sila Brenda, ayan. Gwen. O, sige Gwen, para ano po, Gwen. Kaya, oh. Para ano. Ha? Antay lang ha. Yan, so, mukbang po tayo ng balat ng baboy. Yan. It's lechon. Ang pangit pala ng lasa ng baboy dito sa <laughs> Charot lang. Sarap. <laughs> Malutong. Actually, kain na kami ng ano ha, seafoods. Na huli kasi yung lechon kasi huli siya naluto. Lechon siyang naluto pa. Dahil hinabol lang. So, Pinoy as we are, pambansang food natin is lechon. Correct me if I'm wrong, I don't know kung ano yun, pero sarap talaga. Our favorite, guys. Magkaskada sa taog maha mga 1 hour lang ba? Ay, tamo ulit. Tanhaw. Dala naman malaga. Ay, kaskada na noon. <laughs> Dahigan. Mao ang best best nga beach ba, nga resort. Pero free access sa dadto kay dadto man ta nagkuan. Dala man ta nag-check-in sa Lanis. After pamahaw, mamahaw kay 7. Dito na. Ba na nag-live ko? Ano sa wana? Ah. Mo gani nag <laughs> Sarap.